May pampalit ka tayo dyan.
Na.
Yan.
Na.
Ang kadena.
Na lang.
Ba't ang bilis yata nasira niyan? Ang laki na nga ng play, oh. May pampalit tayo dyan?
Palit.
Palitan mo na.
Palit, gago.
So yan mga boss. Baka mangyari din sa inyo to. Ang nangyari dito sa kadena na to ay kailangan nang magpalit dahil sagad na yung kanyang adjust dito. Wala, hindi na ako makapag-adjust pa atras. Sagad na. Eh ngayon, puputulan lang sana namin, kaso ayan ang itsura niya. Masyado nang malaki ang kanyang kawang. So palitan na lang. Pero gusto ko sana huwag mo nang palitan eh. Gawa nang hindi naman ito masyado na biyahe ng ano. Matagal na biyahe. Ang lalapit lang naman ang biyahe nito. Francisco! Wag na kaya, putulan mo na lang. Sayang lang ang kadenang yan. Lapit lang, bahay trabaho, bahay trabaho lang naman. Saka na magpalit ng bago pagka maglo-long ride. Na, putulan na lang. Alalay lang naman ang takbo niyan. Baka mangyari din sa inyo to mga boss na maluwag ang inyong kadena. Pagka naman pwede pa at hindi pa naglalagutok at pagka kayo nananakbo, pwede pa yan. Kaya ko lang naman to kinalas dahil sagad na nga dito. Ay kaso na-check niya na malaki na nga yung kanyang kawang.
So mga boss, pagka ganitong ang tawag dito?
Makalog na. Mali ko sa'yo.
Pang mutol nyo na hindi na masyado.
Pang mutol, langis yun ah.
Hmm?
Mutol.
Hindi, pamutol.
Pamutol.
Pamutol nyo, tanggalin nyo to.
Tatanggalin.
Tapos pahirapan nyo sarili nyo mamaya pagbabalik.
Oo nga. Hinugot mo diretso eh. Parang tanga ka niyan.
Ako, may dahilan naman kaya mga boss ko tinanggal to.
Oo.
Ito kasi kilo na.
Bakit? Kilaw na.
Yan o. Makikita nyo kilo na.
Ah. <coughs> Binasa.
So isang putol lang naman ang gagawin natin dito. Bale, papatamaan lang natin ito ng grinder, tapos saka natin titirahin ng barena. Lalagyan lang natin ng tanda. Kasi pagka ito, gaya nito, pagka inilagay ko to, kasi sira na to mga boss, tong pamutol na to. Kumbaga ito na lang yung gandang paraan niya. Ibang paraan ba?
Dadaples to mga boss. Yan.
Dumaplis na.
Dumaples. Titirahin lang natin ng grinder. Yan ang grinder.
Sira na yung aking pamputol. Sira na. Eh, pag kinarender mo yan, lalabas na yan.
Hindi. Bale, isang puto lang naman natatanggalin natin dito.
Oo.
Tapos saka natin siya titirahin ng Ha?
O, nagana na uli yan? Nagana na uli?
Yan.
Ginawa mo? Ginawa mo? Pinagawa mo?
Ginawa. Tapos, <coughs> wala kayong pako, patamaan nyo lang ng kapiraso dito para yung dulo ng inyong barena eh.
Ang dami nitong alam. May papako pa ako pang nalalaman.
Kasi yan mga boss, sasali yan.
Ah.
So yun ang ating martilyo.
Ah. Hindi ko na kailangan ng bakal. Martilyo, wala martilyo. Martilyo.
Hanapin nyo lang yung gitna.
Nag-grinder na. Di pa sinagad.
Ikaw kaya magawa?
Ang galing. Lubat na battery ko, bilisan mo. Oo.
O, diba? Nasala pagka ano.
Ang galing talaga. Ah, ganun lang daw. Tatanggalin mo lang yun. Isagad mo na yan pag grinder. Ang hirap niyan. Asirado yan eh. Sagad mo na nga naman yung grinder.
Una!
<clears throat> Para matanggal yung pinakadulo niya. Nakala.
Tapos?
Punsulin mo ng pako. Hindi pa rin kaya, no? Kasi nga, kailangan talaga ng ano, ng kalas.
Oo nga, kailangan nga ng pangkalas. Eh, yung ginagawa ko lang naman, eh.
Ay, teka muna. Yung dulo ng pangkalas mo, hasain mo muna at hindi lulusot yan. Teka lang nga to, tulungan ko lang ito mga boss. So, ayan. 2% na lang ang aking battery at magagawa na. Lumusot na yung pangkalas. Pinilit, pinilit, lumusot, lumusot. At ayan, mga kalas na nga. Yun. Okay. Tapos, ibabalik na lang yan at good na. Makakapag-adjust na tayo dito. Ay, hindi na siya sagad. Ayan, nasagad na yan. Oh. Ayun mga boss, ganun lang na. Ganun lang. Tapos papahirapan niya sarili niya pagbabalik doon. Magkakalas pa siya noon. Ganun lang. <laughs> Ganun lang yan mga boss. Napakasimple lang yan. Kayang-kaya nyo din yan. Oo nga.
Kaya-kaya ito ng kapitbahay niyo.
Kayang-kaya ng kapitbahay niyo yan. Tulad ng ginagawa namin. Eh. Kaya nyo din gawin yan. So, ikaw na magtapos na rin. Ikaw naman na nagawa eh.
So, dito na.
Anong technique yung ginawa mong yun?
Secret.
Nako. Laeng. Hanggang dito na lamang mga boss ang video ito at kita-kita tayo sa susunod na video.
Paboy. Napera mo na. Delay. Laking delay. Sira ECU. Delay.
Mukha mo delay.
Oo.
Oh. Sige, sige, ulit ka. Oh, delay. Mukha mo delay. Nagyabang, nagyabang.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!